Kumuha ka man ng life insurance o hindi, meron at meron pa rin kailangan gumastos. Kung ikaw ay nagkasakit, naaksidente, or namatay. Nagkasakit like cancer, heart attack, stroke, or naaksidente, naputol ang paa, naputol ang kamay, or kahit ano pa. Or worst, namatay. Ang tanong, sino ang gusto mong gumastos? Ang pamilya mo o ang insurance? Kung gusto mo ang insurance ang gumastos, email mo lang ako dito para mapag-usapan natin at mapaghandaan natin ang iyong financial future. Again, ang pagkuha ng life insurance, hindi lang ito para sa'yo, para na rin sa mga taong nakadepende sa'yo. Ask Coach Ivy para sa iba pang benefits ng life insurance.